Magandang gabi sa lahat ng mga kabady natin dyan. Welcome back sa ating YouTube channel. <laughs> Welcome back sa ating YouTube channel, five nine T V. Alright, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel mga kabady. Ngayong gabi, nandito tayo sa Naic, sa pabahay dito, sa bahay namin dito sa Naic, Cavite. Vlog natin ngayon, uh, i-update kayo. Uh, naumpisahan nating vlog about dito sa pabahay. So continue, continue na tayo sa ating uh, vlog natin. Sayang yung YouTube channel natin pag hindi hindi natin itutuloy kung ano yung mga na naumpisahan natin. Alright, iikot ko lang kayo. Alright, uh, mga buddy, yan yung entrance ng ating uh, uh, Kristoffee Phase two A. So sa kabila, yung Phase two B, may mga gwardiya na kami dyan. May mga nagbabantay na. Tapos may mga sticker. No sticker, no entry. Ayan yung uh, ano rules sa ating uh, association. So pasukin natin yung Phase two B kasi ito yung malawak eh.
Yan.
Tingnan natin kung may mga ilaw na. Ikaw hahawak. Mm, siya daw hahawak oh. <laughs>
Ako na.
Kailangan maganda yung ano ah.
Ayoko. Nahiya ako. Saan ba tayo magpunta?
Ito, tingnan niyo yung ano, yung video. Kailangan maganda yung kuha. Alright.
<laughs>
Ikot lang kami, Chong. Ah.
Dito. Mama, lahat yung mga friend ko nakita na daw vlogger na ito. Nakikita daw yung vlogger na ito.
Lahat ng mga friend mo nakikita ako.
Ay, hindi. Nakikita ang vlogger mo.
Vlogger ko.
Oo.
Ang vlog.
Ang vlog.
Hindi ang vlogger.
Nakikita nila.
Uy, ano? What's up?
Oy. Wala pa mga straight light.
Uy. Hello guys, sa circle po tayo ikot eto.
Ikot tayo na circle.
At Bacoor.
At doon sa dulo.
Kaya nga, Bacoor yung tawag dun pa Bacoor.
Dami na rin dito. Dami rin tao.
Kulong na to, tanga.
Ha?
Kulong na.
Puno na nga ito.
Yeah, mga puno ng mga guys. Everybody say
Saan tayo dadaan?
Diyan.
dun.
Dito muna tayo.
Diyan, ikot.
Dito at pag ganon.
Walang straight light.
Uy, mapa.
Dito muna tayo. Huwag niyong alog-alogin ha.
Alam mo nga. Yung motor na kasi nakikita.
May ano yan. May stabilizer naman yan.
Hello. Ayan mga guys.
Everybody sing.
Bukas umaga mag-iikot ulit ako.
Guys, everyone, nasa circle tayo at nasa dulo. Dito na pa pala tayo sa Bacoor. Everybody,
Ang susunod na next vlogger,
ang vlog tayo ulit guys bukas.
ang aking baby,
Sino baby mo?
si Martina Pay.
Dito ako nag-vlog dati oh.
Guys, tignan mo yung mga bata. Marang nagmo-Mobile Legends, sir. Ayan mga guys, oh. May mga bata.
Dito ako gumawa ng video dati din.
Hala guys, meron nagtutumbang ng preso.
Ano ah.
Tumbang preso yan eh. Tumbang preso yan mga guys.
Nung wala pang tubig dito, nung unang lipat nila dito, dito ako gumawa ng...
Tumbang preso. Tumbang preso yan mga buddy. La, yung mga vlog, magbablog ulit tayo bukas.
Pa,
Ba't dito?
Walang daanan dito, no?
wala, wala. End road na.
Wala.
Ah, ano na to?
End road.
Ayan mga guys, end roll na to. Wala nang daanan.
Ah, wala nang daanan dito.
Deserve. Alam, ma, alam mo saan bahay ni ano, ni Nice?
End road. Oo.
Wait, saan?
Ano nga?
Dito nga yun eh. What's up mga buddy? Dito na tayo. Guys, ikot tayo mga ganyan. Andito na tayo sa circle. Paano na tayo? Guys, may nagtutugtog. Ano yan, inuman? La, video mo. <laughs> Sana all.
Ano ba?
<laughs> Si Ate Lynn yun.
Ba't ganun?
Dito ba sila Ate Lynn?
Oo, doon.
Oh, dyan, dyan. Dyan yun eh. Alam ko yun eh.
Nag-vlog na rin si ano ah.
Sino?
Ganda ng damit to.
Tatay ni Nice.
Wow!
Sina?
Tatay ni Nice.
Ay, oo.
Ayan oh.
Nag-vlog din.
Si Nick?
What's up mga buddy?
Oo.
Andito na tayo sa circle.
Ano naman yung sa kanya? Yung kernel, kernel Nick. Ano? Kernel, ano ba yan?
Kernel Nick?
Yan na nga guys, handa. Wow! Gusto ko hihaw!
Ihaw? Anong ihaw?
<laughs> Ihaw, gusto ko.
Ihaw. Ihaw.
What's up mga buddy? Ayaw bilhin ng mama kong hihaw.
Ihaw daw.
Uy, sa phase one naman next.
Ayaw bumili.
Ihaw daw.
Hihaw. Anong hihaw?
Oh, ba?
Mama, wag mong videoin. May nakaubad na bata.
Wala. Pwede pala to?
Maliit.
Pwede palang ganyan?
Oo, oh, yan oh.
Ano yan?
What's up, mga buddy?
Ewan. Ba't ganyan? Kita natin yan.
Guys, ang dilim dun sa dulo, guys.
Poste, poste. Yan oh.
Pwede palang ganyan?
Diba? Hindi yung pwede.
Bakit nilagyan nilang ganon?
Malay.
Kaya nga.
Hindi yung pwede. Yaam yan.
What's up, mga buddy? May naglalaro dito sila, Maro. Mag-hi kaya sila. Try natin. Yan, may naglalaro dito sa ating phase one. Hello, si Emerald! Emerald! Hello! <laughs> Ma, vlog mo. <laughs> Bye-bye. Sa flying bibitayin mo. Hello, madam people.
Okay na.
Okay, guys, paikot tayo, kala.